Ito yung ating bagong gagawing inahin, no? Naglalagay tayo ng inuman dyan. Malaki-laki na sila. Meron din tayo dun sa kabila. So ito yung nga pala yung bago nating bahay na ang kambing din. Magandang araw po. Ayan, ay nagpapakain muna tayo nito mga manok at mga pabo natin dito. Ayan, o. So dito sa mga manok at pabo natin, ang ating ginawang paraan nito is kapag ka yung mga inahing pabo ay nangitlog na, tapos yan ay nagalimlim. Pagka nagalimlim yan at napisa na yung kanilang itlog, ay sisiw na, hinihiwalay namin yung sisiw. Tapos ginagawa natin, pinapakain natin ng feeds yan sa loob ng kulungan para sila ay mapaparami natin. So doon namin napaparami itong mga pabo. Yung mga native chicken naman, kusa sila nangingitlog. <laughs>
Ay, dagway na ba nila? Tagdan tagdan ang sabog nila. Tatarong.
O tara. Dito banda, yung mga biik natin, oh, medyo malaki-laki na itong mga biik natin, malapit na maawat. Yan na sila. Yung mga pabo naman nandyan din sumasama. O, pumapayat na yung inahin lalo kasi ang mga anak niya ay malalakas na lalong dumididi. So yan ang pag naawat naman yung mga anak na ito, lalaki na rin itong inahing baboy natin. No, tataba ulit yan. Mabalik na naman yung katawan niyan. So ngayon lang talaga pag ganitong bagong awat. Oh, hello! Yan. Yan sila. Giling naman tayo nitong kangkong. Yan, ito yung pandagdag namin pakain sa mga inahing baboy. Yan, may chinachop na tayo na kangkong. Ito yung aming gagawing. Ayan, oh, mabilis lang mag-chop pagka gamit natin yung machine. Oh, ayan, oh, maliliit na siya. Ganun lang kabilis mag-chop. Tapos haluan lang to ng darak, kaunting feeds, mais. Yan na yung kakainin ng mga inahing baboy natin na free range. Ayan. Ngayon naman, ayan na, binigay na natin sa baboy yung kangkong kanina na may halong darak na ito, konting feeds. Yan yung binigay natin ngayon dito sa ating inahing baboy. Galing. So ibang baboy naman, doon sa unahan, nandun na rin nag-aantay. Ito naman yung mga baboy natin na free range dito. At dito ay may apat na ito na buntis, kakabuntis pa lang. Tapos meron din tayo ditong mga, may isa rin dito na pinapalaki pa lamang natin.
Ah, hello! Gutom na rin sila. At ihanda na rin natin yung pagkain nila. Ngayon naman, ito naman, papakain naman natin dito sa mga baboy. Ano kami? Pwesto kami. Boy Meng! Oh, Minggoy, diri ka dapit dong. Saan ka dong?
Kasi ang laki na ni, ano no, ganyan kalaki dapat ang ibebenta kay Duday.
Oo, Duday. Oo.
Malayo-layo pa.
Yan yung mga 25 kilos siguro siya.
Parang 3 months yan bago na-achieve eh.
Ngayon, okay na itong tubig. Hindi ko na ito masyadong todo kasi tag-ulan. Marami silang mainom.
Ano ba to si Chow Chow?
Ciao!
Ang dami pa rin nga eh, oh.
Oh, yan na. The best yan to. Yan ang pinaka-best thing of my life. <laughs> Ayan.
Yan, maraming tubig, saka kangkong, maraming darak din yung halo natin. So, kaya pwede haluan maraming tubig kasi marami siyang darak. Yan ang pest sa mga alaga natin ngayon. Ayan. Oh, ito yung naman sila. Makain na sila dito. Maya-maya na yung konti, Meng. Makain na sila dito. Tapos, pagkatapos silang kumain, lumalabas din sila doon. Papunta doon na yan sila. Kasi open yan, no. Ito nakalambat bilang kainan lang. Tapos kapag matutulog sila or pagka sumisilong sila, diyan sa mga bahayan na yan, na bahay ng kambing din. Tapos doon sa baba nito, meron ding mga kamalig doon na nasisilungan nila. At yung iba naman, ayaw doon, mas gusto nila doon sa ilalim ng punong kawayan. Kasi may mga kawayan din na parte itong ating free range area. No, tapos yung iba sa ilalim ng mga puno. So yan yung buhay nitong mga alaga nating free range na mga baboy. At yan, may kasama rin sila ditong kambing. So yung ibang kambing natin nandun na. Gumagala na rin pababa at kumakain din ng mga damo-damo dyan. Ayan. So ayan lo, simple lang ang pagkain natin sa kanila. Ito, mga buntis na rin to. Ang maunang mga anak nito, itong itim. Kasi yan yung unang buntis. Tapos yung iba, ito na yung sunod-sunod tong tatlo. No, tapos yung itong isa, ito yung pinapalaki pa nating gawing inahin din. No, so yan yung susunod na magiging inahing baboy din natin dito. Yan, naka-free range na silang lahat dyan. At yung iba naman, hindi pa naawat. May dalawa tayong inahin doon, hindi pa naawat. May kasama pang mga anak. Tapos may isa naman hindi pa nagalandi. So hindi pa natin napasampahan. Kaya plan kasi namin, bago namin ipasok dito yon, is matutukan muna natin na mapasampahan siya bago namin dito, ipasok dito. Itong sa loob, mga inahing baboy ito, no? Hindi ito pang karne, kundi talagang target natin sa kanila is pang inahing baboy, palalakihin natin sila na magparami sila, no? So kaya sila naka free range at more on natural na pagkain yung binibigay natin sa kanila. So ayan yung ating simpleng paraan din dito sa bukid sa pag-alaga nito mga free range na mga baboy. No, may kasama din silang mga kambing at manok dyan sa loob. Good morning! Kamusta na? Ito yung ating bagong gagawing inahin, no? Si Buding. Yan si Buding. Sa kabila naman, dito naman si Bidang. Hello, Bidang! Yan si Bidang. Oh, yan si Bidang. Mababait yan sila, oh. Kakain lang yan. Tinapon niya pa yung isa ibang pagkain. Naka-dry feeding tayo. Tapos may tubig lang sila inuman. So, naglalagay tayo ng inuman dyan. Hello, Buding! Oh, si Buding, oh, oh. Ano naman yung likod ni Buding, oh. Ganda, puribiyag. May inuman din siya dyan. Naglalagay tayo ng inuman nila kasi naka-dry feeding sila. So, ayan ang ating mga gagawing bagong inahinin. Ito naman yung kabila nating lagayan ng mga baboy. So, dito yung lagayan namin ng feeds. Tapos dito naman yung ating, yan yung mga baboy natin, oh. Kakatapos lang nilang kumain. Yung iba na yan, kumakain pa. Iba naman nandito na.
Hello! Malaki-laki na sila. Meron din tayo dun sa kabila. Yung mga bagong awat yan. No, so medyo maliliit pa, mapayat pa. So, yan na yung ating inaalalayan din ngayon para umayos din yung mga katawan na nila. So ito, mga naka-recover na to. So okay na yung mga pangangatawan. O, nasa isang buwan na to. No, actually higit na siguro mga higit na mga 2-3 araw. Sa isang buwan mula nung sila ay naawat. No? So ayan. Malalaki na rin. So konting kain na lang at yan, malalaki na tong mga to. So yung ibang mga inahin naman naming baboy, andoon na sa kabila. So ito yung nga pala yung bago nating bahay na ang kambing din. Ayan yung bagong bahay ng kambing, hindi pa tapos, ongoing pa yung paggawa. Tapos doon sa kabila may lumang bahay ng kambing. Tapos ito yung ating mga baboy. Ayan yung mga inahing baboy dito sa loob. Hello! Ayan, may mga free range tayong baboy dyan. Tapos nandyan din yung ating mga kambing. O, nasa loob din ng free range area. Pero sa ngayon, nandun na. Malayo-layo na yung kanilang pinupuntahan. Ayan, magkatabi lamang itong bahay ng kambing tsaka bahay ng baboy. Ayan. Ayun naman, yung paanakan na yun, maging paanakan yung dating bahay ng kambing. Yan yung paanakan ng mga baboy kung sakali. So, ayan, o, yan yung ating update dito sa ating mga alaga.